Boss. Good afternoon mga boss. Ngayon lang ako nakapag-video. Ayan mga boss, tapos na ng ulan. Lakas ng ulan kanina mga boss. Ah, uh, hindi ako nakapag-video kanina dahil mga busy mga boss sa pag ano, babalat. At ngayon mga boss, sa wakas, nakapag-tinda tayo sa loob ng tatlong araw mga boss, wala tayong paninda. Ngayon lang dumating. Ngayong araw lang dumating yung pinya natin mga boss. Kaya nakapagtinda tayo mga boss. Ayan o. Papakita ko sa inyo mga boss. Ayan na lang. At mayroon pa tayo avocado. Ayan mga boss, tinakpan ko. Dahil lakas ng ulan mga boss. Ano? Lakas ng ulan. Ayan. Grabe ang ulan mga boss. Ayan. Ayan ang balat natin. Kaya let's go mga boss. Sana tumigil at makaubos tayo.